Hello guys, welcome back to my channel today. Papunta kami sa dagat. So maliligo kami mula sa bahay, dadaan kami sa bundok. And then paglabas namin dito sa Kakahuyan, nandoon na yung highway, maraming mga sasakyan. And then tatawid kami sa highway at pupunta kami sa dagat. So dahil umuulan-ulan, medyo madulas yung kalsada, yung daan, yung kahon ng talamnan, ano, medyo maputik. So ito lang ginagawa ko. Ang paglalakad, isa ito sa makatulong sa akin para yung pamamanhid ng katawan ko is mabawasan. Ano, kahit makikita ninyo na akala nyo normal yung lakad ko, but sa totoo lang, may manhid yung buong katawan ko, lalo na yung sa right side ko, mabigat ho yun. So ito pala yung sa dagat na side. So yung tubig, dahil pataob na, palaki na yung tubig, gumagawa siya ng daan papunta sa lawa. Ayun. Dumadaan siya, pumapasok ang tubig papunta sa lawa. So nag-start na kami maligo, pero medyo malalim ang tubig kasi nga itaob, ano, palalim ang tubig, pero napakalinis, malinis talaga yung tubig. So maraming, dahil maaga pa, maraming mga isda na dumarating na mga pambot na mangingisda. Marami, kaya marami kang makikita na mga pambot na dumarating. So ayan, naliligo kami, nag-i-enjoy kami sa paligo namin. And then, alam niyo ba na yung buhangin, napakapino na buhangin, napakaganda sa ipahid sa mga katawan, ano, sa balat. Ang ganda-ganda ng pakiramdam pag mapahid ko yung buhangin. Pakiramdam ko natatanggal yung lahat ng mga, yung mga parang dead skin ng aking mga katawan. Kaya tuwing magpunta ako dito, talagang ito ang hinahagod ko sa buong katawan ko. Sa mga kilikili ko, sa lahat. Napakaganda na pakiramdam at saka napaka-smooth yung buhangin. Ang ganda ipahid sa buong katawan. Kaya ito yung gustong-gusto ko dito tuwing maligo sa dagat. Yung buhangin na ginapunas ko sa buong katawan ko. So, nakaka-enjoy. Kasama ko yung family ng panganay kong anak. So, sabihin na nagsuswimming lang ako, ito ay aking therapy para na ako ay gumaling sa ng aking katawan. So, binibilangan ko yan, ang mga stroke na ginagawa ko sa pag-swimming, may mga count yan para sa akin, para mabawasan yung aking pamamanhid. So, nakaka-enjoy. Ayan, itong pambot na ito, ano to, maraming isda na naman ito na dala. Bagong dating sila. So, masaya yung aming paligo, kaya I hope na makatulong din sa inyo yung aking mga sinishare na mga video, binablog ko sa inyo. Ito sa realidad na nararamdaman ko bilang isang stroke person na may manhid ang buong katawan, may mabigat na pagdala sa paglakad, sa pangangatawan. Ang swimming ay isa ka therapy o exercise na ginagawa ko. For now, kumbaga, hindi alam ng doktor ko na hindi ako nag-inom ng aking atorvastatin kag telmisartan. So, ginamonitor ko lang ang aking BP, and then <laughs> dahil hindi naman ako na nagtatrabaho na mabigat at lagi ako nakapahinga, that's why na nami-maintain ko yung BP ko. So I hope sa pamaraan ng pag-swimming ko, tuluyan na mawala yung gamot at mag-back to normal na yung aking pakiramdam. So isa talaga ang swimming makatulong sa atin upang, lalo na sa akin na may pamamanhid ang katawan, na gumaan at bumalik ako. Yun ang isa sa hinihingi ko sa mahal na Diyos na sana matuluyan na nga magaling ako at mag-back to normal sa pamaraan na ganito. Isa ito sa makatulong sa inyo mga kababayan ko. Halimbawa na mayroon kayong may karamdaman sa pamimigat sa katawan o na-stroke kayo, itong pagsiswimming isa ho sa mga pamaraan natin. At pag hindi ho ako makaswimming sa araw na yan, ako ho ay nung gabi na yan, ako ay nag-massage therapy. Or pag wala akong panahon, ako ay kumikimbot-kimbot o kaya nagsasayaw-sayaw para na mag-function yung mga nerve ko para na hindi na magtaas yung aking BP. Okay guys? Isa ito sa pamaraan, yung paghapa ko sa buhangin, yung paglugod ko sa sarili ko sa mga buhangin, isa ho yun ka nakapagaan ng aking pakiramdam. Kaya guys, subaybayan ninyo kung paano ko alagaan or papagalingin ang sarili ko sa pamaraan ng mga ganito na sana naman matanggal na yung mga gamot sa katawan natin. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyo. Enjoy watching!
Nakabidyo niya? Video kayo, dali kayo.
Eh.
Ligo, uuwi na kami. Oh, so naka-inyat-inyat ako ng aking ugat na ganyan. Uwi na kami. Palalim na kasi gataob na. Uwi na kami, guys.
Ha?
May motor.
Si Aming may Maggi.
Makatrabaho na. Fake yung kulay violet na flower. Ano gani nani tawag mo ni? Ano gani ito nga kahoy? Ay, amo gali itong banaba. <laughs> Violet. Lavender ang kulay. So, tapos na kami paligo. Ayan na. Pauwi na kami. Naglalakad na naman kami dito sa bundok. Yan na. Yun. Guys, ayan. Pauwi na kami. Tapos na kami ligo.